Welcome sa Pinas Showbiz News Ngayon.
Para sa video natin ngayong araw, meron na naman po tayong fresh na fresh at nagbabagang updates patungkol kay Maine Mendoza at kay Aldenrichards. Kung tunay mong mahal si Maine Mendoza at Aldenrichards at ngayon ka lang nakadalaw o di naman kaya ay naligaw sa channel na ito, please po, i-click mo na yung subscribe and bell buttons para lagi kang updated sa mga kaganapan kina Maine at kay Alden. Ang pag-uusapan po natin ngayong araw ay ang wala na naman pong humpay na pambabatikos kay Maine Mendoza dito po sa kanilang kampo. Ang sabi nga po ng mga netizens, anong motibo? Ano ang kanilang goal? No? What is the main goal nung ginagawa nila na ngayon sila naglalabas ng mga pictures nila ni Panot noong kasal? Okay? Bakit parang ilang taon nang lumipas bago nila ito inilabas? Yan po yung tanong ng mga netizens. At nang tanong nga nila, at ang sigaw po nila, done editing. Yan po yung sigaw ng masa, no? Ang dami pong tawang-tawa sa ginagawa po nila ngayon. At nung lumalabas pa nga po, at ang dami nga pong nagsasabi ng mga netizens sa Twitter, sa Instagram at Facebook, na magkakuntsaba pala itong si Maine Mendoza at saka si Kathryn Bernardo sa nangyayari ngayon. Uulitin ko lang, anything under the sun could happen as long as Maine Mendoza and Aldenrichards are both involved in showbiz industry. Pangatlo, ito nga pong si Sharon Cuneta ay pinatunayan pa. Pinatunayan pa nga po ni Sharon Cuneta, no, na ito pong si Aldenrichards at saka po itong si Kathryn Bernardo ay hindi talaga nagkakatotohanan. Okay? Napakasimpleng logic po ng pinakikita dito ni Maine at saka po ni Sharon Cuneta na dapat po natin pag-usapan. Bago kayo mainis, yung ibang nga natatawa pa. Okay? Bago nga tayo magpatuloy pa, hayaan nyo muna magpasalamat ako sa mga subscribers and viewers natin na patuloy pong pagsuporta at pagmamahal kina Maine at kay Alden nang wala pong ibang hinihintay na kapalit. At kung nood ka nga nanood ng mga video updates natin pero hindi ka naman nakasubscribe na kung ano pang hinihintay mo, i-click mo na yung subscribe and bell buttons para lagi kang updated sa mga kaganapan kina Maine at kay Alden nang wala pong ibang hinihintay na kapalit. At kung marami ka pang kilalang mga Alden fans dyan, sabihan mo na po sila na magsama-sama tayo rito. At narito nga ang komento nitong si <clears throat> Miss Doris Latupan. Sabi niya rito, halatang may nag-utos doon sa taong sumigaw ng baog kasi imposible ang gusto nilang palabasin na pregi si Maine. Kung tutuusin, Mr. Pinas, matagal nang kumalat ang issue na yan, edi sana lumobo na ang tummy ni baby girl. Baka sakaling makalusot sila sa paggawa ng fake pregi issue or galit sila dahil walang pruwebang makikita na nakabuo na kuno si Arjokla. Ano, paano nga makakabuo ang mas girly pa kay Menggay kung kumilos, di ba? Palibasa, kulay berde ang dugo, ha ha ha.
And again, muli na namang pinagsigawan ni Alden na walang something sa kanila ni Sakang. Buhok yan na naman ang sakden, mga ilusyonada kasi. Well, in line with your comments po, no, Miss Doris Datupan, sa nakikita ko po, ipagpipilitan pa rin po nila. Ipagpipilitan pa rin po nila, no, na hanggang ma-achieve po nila yung nais po nilang palabasin na Maine Mendoza is pregnant. Okay, hindi po sila titigil at titigil sa ganyan. Gagawan at gagawan po nila ng storya yan at ng sarswela yan, ano? At yun po yung dapat nating tutukan, ano? Dapat ready tayo sa lahat ng ganyan. At mula naman po kay Miss Corazon Salcedo, Mr. Pinas, about baog issue ni Maine, ano? Huy, mga ungas, di ba sa sarswela kinasal si Cloney kay Panot? Eh ano ba si Cloney, di ba? Wala namang matres ang baklush kaya never majontis dahil walang bahay bata. At si Panot, eh di tulad ng macho na lalaki, ano? O lalaki. So alam na this dapat. At yung ginawa ni Alden na naging honest lang naman, so in this showbiz world, dapat liar ka. 'Di ba? At sunod lang sa kahit anong idikta o ipagawa, meaning maging robot ka. Hay, sino ba ang magpapasok ng pera, 'di ba? Yung bida para lahat ay may sweldo. So dapat let Alden to correct all the gossip and fake news dahil naaapektuhan din siya. At ewan ko naman kay Katrina, no, kung bakit ayaw pumalag, eh kasiraan din niya yun, ano? Lalo, lalo at pinagdidiinan ni Alden na wala, wala silang relasyon, di ba? Kat, masakit pero totoo at isinalba pa nga ni Alden ang pagkababae mo kasi baka isipin pa ng ibang fans easy to get ka. At di ka man lang umabot ng 1 year bago nagkaroon na ng bagong at nakahanap, ano, ng kapalit. Well, I agree with you, no? That particular act of Aldenrichards was a sign of being a gentleman. Di ba? Yun yung pinaka-importante dun sa ginawa ni Alden. And I salute Alden for that. At mula naman kay Miss Gina Torrico, good evening, Mr. Pinas. TVJ lang ang baog. Ang tatlong bulok na itlog ang may kasalanan nito. Pilit sila ng pilit, pilit sila ng pilit na kasal na sina Maine at Bax. Kaya, hayan, ang napala ni Maine, ano, di na nirespeto ng mga Armains, ano, clone man o hindi, respect must be given. About Alden and Saki, truth hurt and no doubt about it. Diba? Ngunit, libre ang may ilusyon kahit nasasaktan. Don't blame Alden. He's telling the truth. There's nothing wrong with his friendship to Saki. Movie lang ang meron sila and there is no romance between him and Saki. But as I have said, libre lang ang ilusyon. Go ahead and lick thy wounds, ano? And I agree with your sentiments, Miss Gina Torrico, no? Talagang Talagang alam niyo yun, wala na lang silang masabi, wala na lang silang makapitan kundi yung sarswela na meron sila. And they will do anything, anything, as in kahit ano, para lang po maisalba yung kanilang pinagkakakitaan. No? Ngayon puntahan natin ang sentro ng ating mga updates. Unahin po natin yung tanong po ng mga netizens, Mr. Pinas, anong intensyon? Dahil ngayong araw pong ito, ano, panay po ang labas po nila ng mga behind the scenes, no, ng mga pictures nila nung kasal kuno nila Menggay at saka ni Panot. Okay, yan po yung kanilang pinag-uusapan ngayon sa social media. Ano raw po ang ano raw po ang nangyayari at ano raw po ang kanilang motibo. Okay? Sabi nga po ng ibang netizens, ano, done editing. Tapos nang i-edit ang lahat. Okay? Tapos nang i-shooting, tapos nang i-tape ang lahat. Kaya ngayon, after so many years, no, after a year or more, ngayon sila naglalabas ng mga pictures na ito. Okay? At ang nakakatawa pa dito, ang dami pong nagko-question, bakit daw po nandun ang involvement ng isang Kathryn Bernardo? Does this mean, no, na yung nangyayari ngayon na Hello Love Again ni Aldenrichards at Kathryn Bernardo ay may basbas ni Maine Mendoza? Sabi ko naman sa inyo from the very beginning, di ba? Maine Mendoza is aware about these things na Aldenrichards is in showbiz. Kaya po hinahayaan niya at kahit anong mangyari, bayad na si Aldenrichards. Maging flop man ang ganitong movie, no, ang Hello Love Again. Ang importante, kumita na si Alden dun po sa proyektong ito. Okay, kaya don't tell me na anong kinalaman ni Menggay doon, ba't kailangan magpaalam? Itong tatandaan po ninyo, nung Hello Love Goodbye, no? Nag-usap na po yung si Maine at saka si Kathryn. No, Hello Love Goodbye, nag-usap na po yung si Alden at saka ito pong si Daniel Padilla. Diba? Si Aldenrichards po mismo ang nagsabi nito na kinausap niya talaga ito pong si Daniel Padilla for out of respect na rin, ano, na gagawa lang sila ng proyekto nitong si Kathryn Bernardo pero walang mangyayaring kahit ano. Okay? So ngayon, eto na po yun. Kung meron man po silang ginagawa dito po sa kanilang sarsuela, hindi po nila nakikita na nagbabackfire po ito sa kanila. It just simply imply, no, na talagang nagkaroon po ng shooting, nagkaroon po ng taping, nagkaroon po ng editing at kung ano-ano pa, at ngayon lang po nila pinaglalabas yung ganyang bagay. Kung ikaw ay kinasal, ilalabas mo ba yan matapos ang 10 taon?
Di ba? Sabi nga nung iba, hindi ba proud si Maine? Bakit kinakailangan pa niya na ngayon lang i-post lahat yan? Di ba? At mula naman po kay Sharon Cuneta, si Sharon Cuneta na po ang nagsabi sa isang interview na magiging masaya siya kung totoo talaga ang meron kay Kathryn Bernardo at kay Aldenrichards. Ito po yung simpleng banat ng isang Sharon Cuneta na batikan sa showbiz, no? Na magpapatunay na wala talagang Kathryn Bernardo and Aldenrichards. So dalawa na po sila. Si Alden po mismo nagsasabi na wala naman talaga at magkaibigan lang silang dalawa ni Kathryn Bernardo, pero patuloy na binibigyan ng motibo, binibigyan ng kulay ng mga KathDen fans, ano? At ang pangalawa naman po, ito naman po si Sharon Cuneta na wala siya nababalitaan at nagkakatotohanan na yung dalawa. Kaya naman ang nangyari, magiging masaya siya kapag nagkaroon ng totohanan, di ba? Pero at the back of the head of Sharon Cuneta, hindi po yan mangyayari because she knows the truth. Muli ito po ang Pinas Showbiz News Ngayon.